Wala man lang mabili sa katawan niya. Ano ba yan? At least yan every 10 minutes. Kung ganda, oh. Yung walang-walang puti, ah. Sobra puti-puti yung ulo ko. Ganda mo naman, para ikaw na lang tawagan ko na tawagan. Ayoko pumupunta doon sa shop niya eh. Daming ano ron eh. Wato-wato. <laughs> Daming wato-wato ron eh. <laughs> Kaya ayoko pumunta ron eh. Doon lahat maririnig mo yung mga wato-wato ng mga Pilipina. <laughs> Pati si Philip, wato-wato na rin.
Wala eh. Yan, doon na lang nalilibang si ate.
Yun na lang, yun ang ano eh, yun ang istambayan ng mga wato-wato eh. Nakita ko rin si ano, sino ba yung nakita ko man doon? Yun sabi niya, alam mo, sabi niya, nakita ko, yun ang nagkwento sa akin na si Lydia. Hindi na alis. Si Lydia ang umalis. Yung kasama ni Lydia. Sabi niya, hindi siya umalis. Hindi siya naalis loose. Siya talagang umalis. Siguro matanda na, ano.
Hindi, ano, namatay na yun.
Yun?
Oo, yung inalagaan nila. Nawala na, namatay na. Nung umalis si Ate Lydia.
Nabigyan si ano,
Sino?
Yung kasama niya.
Ay, hindi ko. Siguro, meron yun.
Oo, tiyak yun.
Meron yun, tiyak yun. Kasi, ano, 19 years? 19 years?
Ay, nakakuha na ng malaki, di ba?
Ay, talaga? Hindi ko alam, ate.
Yung, ay, ano ka, binili pa ng kotse si ano eh, yung kanyang ano, Si Rocky.
Talaga? Hindi ko alam.
Tapos, ano, umuwi na sa Pilipinas ata lahat ng mga, naubos din. <laughs> Di ba para si Eddie, inubos ang pera na, nung kasama niya, nung girlfriend niya, doon sa ano, sa pinupuntahan mo, doon sa kwan, sa Tottenham Road. <laughs> 10,000 kung tumaya.
Ah,
Oh. 1 million yata nakuha nun eh.
Galing.
10,000. Bumili pa ng bahay.
Si Kuya Eddie?
Oo.
Ay, malaki yun. Pound, ano yun?
1 million, oo.
Million pounds.
Tapos, nakabili ng bahay. Sa Essex ata. Ang banda, oh.
Talaga?
Ewan ko kung anong nangyari doon. <laughs> Tapos, nawala rin, no. Kakabit ka doon sa mga Kapampangan. Ako po, Diyos ko. Parang kinulimbat ka, di ba?
10 minutes na.
10 minutes.
Tignan mo kung 10 minutes.
Wala pa. 2 minutes 52.
Yan ang ginamit ko kasi isa, complicated eh. Nawawala yung boses eh. Kaya yung meron akong binalag na hindi ko tinuloy eh. Yung walang boses. Eh yan, alright yan. Hindi ko nga alam na napapataas pala yan eh. Hindi mo pa sinabi.
Eh, kasi naghihirap ka, inaakyat-akyat mo pa. Mamaya mabasag pa yung telepono.
Pwede pala yan. Naitataas pa yan. Ano, pag nagluto ako, pwede palang nasa sahig yan.
Oo. Very convenient yan. Ganda. Saan mo binili yan?
Ha?
Saan mo binili?
Ewan ko ba kung saan ko nabili yan? Nakatago na nga yan dahil nainis ako eh.
Eh, hindi sa mga binili.
Dito sa London.
Saan nga?
Sa shop.
Saan siya?
Sa may Hammersmith.
Ah, okay. Oo na.
Pero hindi ko alam na ganyan.
Sinabi mo stand?
Hindi. Sabi niya, ito maganda. Sabi niya.
Oo.
Malay ko naman na ganyan kahaba yan. Oh. Sabi ko, sigurado ka? Sigurado ko, sabi niya. Kasi itong, sabi ko yung lang kamay, yung isa ko.
Ano ba sinabi mo na...
Sabi niya, ito mas maganda, konti lang ang diferensya doon. Sabi niya, ito maganda kasi mahaba. Sabi niya, hindi naman niya sinabing natatayo.
Mm.
So, sige, sabi ko, bilhin ko. Tapos bumili ako ng maliit. Kinuha ang maliit na yun, eh nakakabit sa ano yun eh. Yan, hindi ko pinakabit yan sa kwan eh. Kaya yan, alright na alright. Yung isa nakakabit, kaya complicated. Nawawala ng boses yung isa. Ng sound. Naku, ang ganda niyan, Oliver. Oh.
Mm.
Kung ganda niyan, Oliver. Yung higaan na, dyan ako na ano eh. Kaya nung meron pa nakaladlad na buhok ko. Yun, oh, nakikita ko. Oliver, meron pa nakaladlad. Ayan, oh.
Oh, ito nga. Nilalagyan ko muna ng ano, yung root niya. Nilalagyan ko ng root.
Ang ganda, Oliver, oh. Mahal lang ng kulay niyan eh. Nakita ko yan eh. Alam mo, hindi nadadry ang buhok mo dyan. Hindi nadadry. At saka ano yan eh. Ano ba tawag doon? Pero pa ako isang nakita, mas mahal pa dyan eh. Puta, hindi ko na kaya yung professional yun eh. Yung mga ginagamit ninyo, basic lang yun eh. Sa mga hindi marunong, kung sinashampoo. Puting-puti, ano?
Mm.
Hindi ako makapunta-punta kay Philip kasi talaga daming chuchuwap dun eh. Isa na si ano, tambayan pa ni ano yun. Ni Ilocana, sino ba yung kaibigan namin ni Nilda? Si Sira Ulo. Tambayan pa yun. Pagdating ng hapon, nandun na yun hanggang gabi.
Bakit?
Eh, wala siguro mapuntahan. At saka doon yung mga kachismisan niya, yung kapatid ni ano, ni Philip.
Ah, kaibigan ni Ate ay.
Oh.
Ni Ate LB.
Kakwentuhan niya, oo. Lahat ng chismis. Pag dumating man ako, tatanungin ako ni Philip. Alam mo yung kaibigan mo, ganito, ga. At talaga, siguro nga. Sabi ko, ayoko mag-comment. <laughs> Sabi ko, siguro nga. Pero hindi sa amin sinasabi ni Nilda. Tumatawa na lang si Nilda. Sabi ko, huwag ka mag-comment. Bayaan mo lang kung ano yung naririnig mo. Si Gina yung sinasabi ko sa'yo.
Mm.
Yung siraulong yun. Kung ganda oh. Walang puti ah.
Mm.
Kasya ba yan?
Oo naman.
Ba't di mo nilalagay sa bowl? Ano, Olly.
Eh, meron, kaya nga dito nilagay eh, kasi meron siya. Parang ano siya yung, ay,
Ang galing niya, no?
uy, 10 minutes na, tignan mo ate. 11 minutes, okay na yan.
11 minutes ba yan? 8 lang yan.
8 lang?
8 lang yan. Pero 8, oh.
Ah, 8, oo.
Pag 9 na mahigit, tanggalin natin.
Yeah.
Tapos i-on uli natin pagka ano.
Dami pa.
Pwede na yan. Tanggalin na muna natin. Hindi pa naman. Sinasayang mo yung galing ng kamay mo, Oliver.